Hindi muna maglalabas ng arrest warrant laban kay Senator Juan Ponce Enrile. Hiniling kasi ng kanyang kampo na basahin muna ng Sandiganbayan ang mahigit 9,000 pahina ng ebidensyang inihain sa kanila. Yan ay para raw matiyak na may basehan ang kaso laban sa senador. Live mula sa Sandiganbayan, may report si Joseph Morong. Joseph.
Jessica, wala ngang warrant of arrest na inilabas ang 3rd Division ng Sandiganbayan laban naman dito kay Senador Juan Ponce Enrile. At sabi ng isang maestrado ng Sandiganbayan 3rd Division ay siniguro niya ang kampo ni Enrile na babasahin daw muna nila ang lampas 9,000 piraso ng ebidensya bago sila magpalabas ng arrest warrant sa senador.
Mr. President, Your Honor, they would welcome such a
Ipinababasura ng kampo ni Senador Juan Ponce Enrile sa Sandiganbayan 3rd Division ang kasong plunder na isinampalaban sa kanya ng Ombudsman kaugnay na umano'y pagkamal niya ng 172 milyong pisong komisyon mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund o PDAF. Bawal ang kamera at anumang klase ng audio recording sa loob ng courtroom. Pero sabi ng abogado ni Enrile na si Atty. Estelito Mendoza, walang ebidensya magpapakita na kumita si Enrile. Ni hindi nga raw sinabi sa impormasyong inihain ng Ombudsman kung ano-ano ang PDAF projects kung saan kumita umano si Enrile.
Ang magandang example kako dyan sa constitutional provision na yan. Sabi nung isang tao, hinarap yung isa, babarilin na daw siya. Eh wala naman siyang depensa. Sagot sa kanya, okay, okay. Gusto mo akong barilin, barilin mo na ako. Pero pwede bang pakiusap sa'yo, bakit mo, ang akin lang tanong, bakit mo ako binabaril?
At kung pagbabatayan din ang impormasyon ng Ombudsman, lumalabas na ang kumita ay si Janet Lim Napoles at ang kanyang mga kasabwat na mga whistleblower. Kahiling din ng kampo ng senador, huwag muna magpalabas ng arrest warrant hanggat hindi pa nakakatiyak ang korte na may basehan para rito. Basahin raw muna mahigit 9,000 pahina ng mga ebidensyang inihain sa kanila.
Yeah, dahil sa ginawa ng ombudsman, parang tinambak lamang yung mga papel doon. Bahala ka na, Justice, maghanap ng papel dyan. Kung alin ang kailangan, kung alin ang ebidensya. Ganun nga ang nangyari dyan.
Iginiit din ni Mendoza sa pagdinig na matanda na raw si Enrile at kung sakasakaling sentensyahan man, maaaring hindi na nito maserve ang habang buhay na sentensya. At tila nakuha naman ni Enrile ang hiling nila kahit pansamantala lamang. Hindi katulad ni Senador Bong Revilla, walang ipinalabas na arrest warrant ang 3rd Division ng Sandiganbayan laban kay Senador Juan Ponce Enrile. Sa ilalim ng rules ng Sandiganbayan, may 10 araw ang mga maestrado para pag-aralan kung may probable cause o sapat na dahilan para magpalabas ng arrest warrant. Paniniguro ng isang maestrado ng Sandiganbayan sa abogado ni Enrile na si Attorney Mendoza, bubusisiin at babasahin raw niya ang bawat isa sa lampas 9,000 pahina ng ebidensyang ibinigay ng Ombudsman sa Sandiganbayan bago sila magpalabas ng arrest warrant.
Ayon kay Associate Justice Samuel Martires, wala raw siyang pakialam sa sasabihin ng tao maging sa media hype. Kahit daw 24 oras sila magtrabaho, babasahin nila ito. Ito ang tugon ni Martires sa abiso ni Mendoza na hindi magiging madali ang trabaho ng Sandiganbayan dahil kinukondena na raw ng publiko ang mga kinasuhan tulad ni Enrile. Tinawag niya itong mobocracy o tila ba democracy of the mob. Dagdag na tugon naman ni Sandiganbayan Presiding Justice sa 3rd Division Chairman Amparo Cabotaje Tang, ebidensyang inihain lamang sa kanila ang magiging basehan ng kanilang desisyon. Jessica, sa Huwebes, no, June 26 ay arraignment o pagsasakdal dito kay Senador Bong Revilla dito sa First Division ng Sandiganbayan. Makikita natin siya dyan kung not guilty or guilty yung magiging niyang plea. Jessica?
Okay, Joseph, clarification lang. Kailan nakakuha ang kampo ni Senator Enrile, also the court, no, nung kopya ng charges?
June 6. In fact, today is the 10th day. Nung kausap natin itong si Presiding Justice Amparo Tang ay nakasampung araw na sila since it was filed para pag-aralan yung mga ebidensya na hawak o ibinigay ng Ombudsman dito sa Sandiganbayan. So it's ripe for resolution already, Jessica.
Yes, but how about the camp of Senator Enrile? Kasi nag-motion ba sila na they need more time? Tama ba? To read?
Walang kanina ang motion na dininig ay motion to dismiss. Essentially, yung parang judicial determination of probable cause. Ang sinasabi ng kampo nitong Senador Enrile, mga justices, tingnan nyo nga kung dapat ba talaga kayo magpalabas ng arrest warrant at malakas ba yung ebidensya ng prosecution, in this case the Ombudsman. So yun yung question kanina before the Sandiganbayan justices. Ang sabi ng mga justice, at least two of them, oh, sige, babasahin namin yung ibinigay na 9,000 plus page na evidence na ibinigay ng Ombudsman sa Sandigan, Jessica.
Oh, okay. So it is for the court to have enough time. Yun ang request ng kampo ni Enrile, that the court be given enough time to read yung 9,000 page na charge sheet. Tama ba?
Correct, Jessica. Essentially, is for the court. Ang hinihingi nila is for the court to go through and sift through the evidence na inihain ng Ombudsman. Because ang contention nitong kampo ni Senador Enrile, kung babasahin daw yung impormasyon na ibinigay ng Ombudsman sa Sandiganbayan, hindi naman klaro daw, umano, no, according to Senator Enrile's camp, yung kaso, halimbawa, sinasabi, plunder yan. Ang plunder ay crime ng isang public official. Ikalawa, dapat mapakita mo na nagkamal siya at nagpayaman siya galing doon sa public fund, which is the PDAF. Ang sinasabi ni Attorney Mendoza, anong mga PDAF projects yung pinag-uusapan natin dyan? At nakita nyo ba na ibinigay ang pera doon kay Senator Enrile? So these are some of the points that they were raising na parang hindi mo pwedeng i-charge si Senator Enrile because the elements of plunder ay hindi nakikita doon sa impormasyon ng Ombudsman. That's at least according to their camp, Jessica.
Yes, kasi walang direct testimony linking Enrile to the alleged scam. Pero I remember, no, background ho ito. There was supposedly a piece of paper kung saan inauthorize niya yung kanyang chief of staff, Attorney Reyes, To talk or deal with whoever on his behalf. May ganyan yata na sinasabi dati.
I think you're talking about yung authorization na yung COA asked for the verification or verified. Yung COA verified whether si Senator Enrile authorized either itong si Attorney Gigi Reyes or si isa pang Deputy Chief of Staff, I think si Jose Evangelista II, to act on his behalf. So if we are referring to that document, there is such a thing at ito ay sabi ng COA, nung naalala natin, ay kinonfirm naman nitong si Senator Enrile as being coming from him and this being true, Jessica.
So, pwedeng sumentro doon, no, on that score, whether there's a direct link for Enrile to the alleged scam or not. Baka pwedeng yung papel na yon ang tatalakayin sa korte. Anyway, question lang, kasi 90 pages itong charge sheet against Enrile. Ilang pages yung kay Bong Revilla, Joseph?
We're not very sure, but I'm guessing it will be roughly about the same number of pages, no?
Okay.
Kasi they are relying basically on the same sets of evidence. So yung mga testimony nitong si Ruby Tuason, yung mga whistleblowers, and then the COA audit report. Hindi magkakalayo yung bilang ng mga ebidensya or information sheet na ibinigay ng ombudsman dito sa Sandiganbayan, Jessica.
Okay. In that case, kung parehong almost the same number of pages that the court has to read, although I understand independent yung mga courts sa Sandiganbayan from each other, bakit yung kay Bong Revilla nakapaglabas agad ng warrant of arrest, pero itong court that will handle kay Enrile and even Jinggoy Estrada for that matter, eh, needs more time?
Well, sometimes it boils down to the matter of luck, no? Kasi itong First Division ay mabilis kumilos. Ako, siguro sa pagtingin nila that they had enough time already na makita yung actually 9,000 plus pages of evidence or pieces of evidence that the Ombudsman submitted. In this case, sa third division ay humingi pa ng konting panahon yung mga justices to read through. Ang sabi nitong si Justice Martires, Samuel Martires, assurance niya doon kay Attorney Mendoza na he will go through each and every page ng evidence ng Ombudsman sa Sandiganbayan. But minus the luck, in terms of strategy, nakaamba na itong kasunod na bala, kumbaga, nitong si Senator Enrile, which is ito yung motion to post bail. So halimbawa, na yung third division, sabihin nila next week, oh, may probable cause to issue warrant of arrest. May nakaamba na, nakakasa na na isa pang motion to determine naman bail, citing of course yung health niya and all that.
Okay, but in the case of Revilla, kahit nag-file din ng motion or petition for bail, Nauna nang naglabas ng warrant of arrest. So, pwedeng maging template pa rin yon in all of these discussions, di ba?
Yes, ang pwedeng ang mangyari, okay, halimbawa sa Monday or sa Tuesday, sabihin ng Third Division, okay, may probable cause. Meanwhile, i-arrest niyo muna yan and we will set the hearing for the motion to post bail after the Senator Enrile has already been arrested, Jessica.
Okay, maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.